Human na tong bangka guys, tapos na. Pinturahan na ang terrace natin. Pinturahan ng buong kamarote ni Migo. Raw Migo. Mga pintor natin, ala, mga pintor oh. Active lahat yan mga pintor. Na si Buboy, si Juan, si Pare Upaw. Ang isa tulog. Makapoy na. Yan, ah, pininturahan na oh. Sa iding natin. Ang pakura tapos na rin. Doon na sa kabila nilagay. Tara. Pintor sa kasilak.
Buboy alias
Buboy.
Barire. Sige, tanaw sa layo boy, masiga kayo.
Tara mga guys. Malapit na talaga matapos na pagpinta. Kunti na lang. Starting na sila. Tara magpinta na, Choy. Ah, Choy. Ah, grabe oy. Ito ang repair ni G R. Kay Bido at Chuwil. Repair nila.
Di panaog tong circular niya.
Repair nila ang kwan. Lagayan ng container. Nga kato.
Uy, lara sa ilo.
Ha?
Kilo ko ni.
Oh, kuha. Kuha na kay gabok na.
Are, imo ya, Joel, dos lang. Ayo. Koy, kamay mo kani. Nya ko ang baga man.
Ayan ang forma para ng uh, dambuha lang lansa. Ari ang katig oh. Ang laki ng katig, fiberglass. Yan.
Ara nang ginawa namin pakura oh. Donna kasilak dos. Pastang gwapuha sa kamarote oh. Ando kasilak size. Ayan oh. Ito yung ginawa naming pakura. Ayan. Nilagyan na ng mga epoxy mga pako. Apat na pirasong brand new. Uy! Si Dodoy. Nag-vlog po ka, Doy. Asan ka mo agi ani? Ah! Arang gwapuha ng bangka ni Garden City. Ubloy. Ara si Garden City. Wa mo kaila ni Garden City mo ni siya.
Sinaw dire oh. Mao ni siya.
Oh, pero karon kuan na siya ron founder nineteen fifty-four.
Sinaw na.
<laughs> Ara. Kita nyo yan? Pagkaganda.
Tama na.
Ito yung dating dala ni G R Boy. Lumipat na si G R Boy doon sa kabila oh, sa size. Malaki.
Ay, ma- malaking ibon yan. Ano yan?
Oh.
Asa?
Doon na kasilak dos. Doon na kasilak size. Ang katig pareho lang, fiberglass gyapon. Tara. Manaw ka oy. Tayo sa babaw.
Kapilang pag ginakulod.
Ha? Ah, makina.
Punta tayo sa ilalim, sa makinahan. Sos, pagkalaki sa makina. You know? Makina pa ni. Biit. Yan. Ihi.